Ah, magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat Reaction Video. Bali, ang bibigyan nga pala natin ngayon mga ka-horror ng reaction video, no, ay yung isang content creator na nag-upload ng video sa Facebook na kung saan na uh, kiniklaim nila na sila raw ay nakakuha ng isang tunay na pangil ng kidlat. At ang pangalan nga pala ng Facebook page nila, no, mga ka-horror, ay Ed and Manong T V. So kung gusto niyo mapanood yung video, no, pwede niyo bisitahin yung kanilang uh, uh, Facebook page at doon makikita niyo na naka-upload yung video. At tungkol naman dito sa reaction video na ito na ginawa natin mga ka-horror ay uh, kikilatisin lang natin kung totoo nga bang uh, pangil ng kidlat yung uh, sinasabi nilang nakuha nila. So ano pa ang hinihintay natin mga ka-horror? Tara at sabay-sabay nating panoorin at sabay-sabay tayong mag-react doon sa video na in-upload ni Ed and Manong T V.
May tinamaan ng kidlat dito mga idol.
So dito nga, no, mga ka-horror ay makikita natin ang isang lalaki, no, na tumatakbo at patungo siya roon sa may sagingan.
Tumama dito sa puno ng saging. Ayun o. Meron yung pangil tay.
At uh, yun nga sinasabi nila na may tumama nga raw na kidlat doon sa uh, mga puno ng saging.
Meron yan, meron yan. Tama lang yan. Putol-putol yung mga saging oh.
Makikita naman natin na talagang nakatumba yung mga puno, no?
Usok nga oh.
At tila umuusok pa nga yung uh, saging.
Tignan natin yung pangil ng kidlat dito mga idol. Papakita natin sa inyo pagka nakuha natin to.
At dito nga ay hinahalongkat na ni Kuya yung tama nung kidlat.
Ayun oh. Tama daw ito sa puno ng saging mga idol, kaya mapot lang po.
Uh, kumbaga hinahanap niya rito yung pangil mismo.
Sige, narinig natin. Narinig namin yung
So bigyan ko muna ng reaction mga ka-horror itong uh, tama ng kidlat doon sa sagingan, ano. So dito nga mga ka-horror ay makikita nga natin na may ilang puno nga ng saging na nakatumba. At uh, tila nga tinamaan ito ng uh, kidlat, ano. Napansin ko lang din mga ka-horror na tila kakatama lang ng kidlat doon sa puno. So kung pagbabasihan natin yung ganong uh, sitwasyon, ano, dapat uh, merong uh, nag-aapoy dyan na parte doon sa puno na tinamaan. Parang ganito mga ka-horror. Ito mga ka-horror, kakatama lang ng kidlat doon sa puno at uh, makikita nyo naman na talagang uh, nag-aapoy pa, no, yung pinagtamaan. Pero doon sa saging na tinamaan na sinasabi nila, bakit walang apoy, ano? Pwera na lang siguro mga ka-horror kung itong uh, tama ng uh, kidlat sa puno ng saging ay may ilang oras na ang nakalipas. Pero sa reaksyon ng dalawa, tila kakatama lang ng kidlat eh. So panoorin ulit natin.
tatay sa malayo eh.
Sa pagkakataon naman na ito mga ka-horror ay uh, hinahanap na ni Kuya yung sinasabi nila na pangil ng kidlat na nakita nila. So yun, hinahanap nila doon sa pinagtamaan ng ano, no, nung uh, kidlat. At gaya nga nung sinabi ko, no, kung ito ay uh, kakatama lang ng kidlat, dapat dyan ay uh, kumbaga nag-aapoy or umuusok pa talaga yan, yung mga pinagtamaan na yan. Kaso hindi eh, no.
So pwedeng uh, scripted tong uh, ginagawa nila kuya. Pero tingnan natin at uh, mamaya nga ay ilalabas nila o makikita nila yung pangil ng kidlat at ikukumpara natin ito dun sa mga talagang tunay na batong kidlat na nadiskubre ano, doon sa mga talagang pinagtamaan ng kidlat.
Dito.
Tiga mo tay, baka umilalim lang yan tay. Ito talaga totoong tinamaan ng kidlat mga idol. Sa mga hindi pa nakakakita ng pangil ng kidlat, to, papakita namin sa inyo. Malamang meron yan.
Sa punto naman na ito mga ka-horror ay tila nadulas itong si kuya ano. Kasi sabi niya doon sa mga hindi pa nakakakita ng pangil ng kidlat ay ipapakita namin sa inyo. Yung parang yun yung pagkakasabi niya eh. Tapos bigla siyang uh, bawi na sinabi niya na uh, siguro meron yan. Parang nadulas lang si kuya no, na talagang may makikita sila doon na pangil ng kidlat dahil uh, tinaniman nila ito. So ituloy natin yung video mga ka-horror.
Meron yan, tignan natin, tignan natin, no.
O di ba mga ka-horror? Sabi niya meron daw tapos bigla niyang binabawi.
Uy, dito lang pala, oh. Ayun, oh.
Andiyan na tay.
Oh.
Tingin niya, patingin niya tay.
Yan, oh. Bumaulo yan, oh.
At yun nga no mga ka-horror, successful at nakita na nga raw nila yung sinasabi na pangil ng kidlat. At tingnan natin kung ano ba ang itsura ng pangil ng kidlat na ito. At yun nga, sabi nakabaon daw ito ron sa may uh, pinakagitna ng uh, uh, katawan ng saging.
Ayun, makintab mga idol. Ayan na ho. Ayun, ayun, ayun. Tignan nyo mga idol, oh, makintab.
Ayun, oh. Oh.
At yun nga no mga ka-horror, kinumpirma nila na talagang yun yung pangil ng kidlat at sabi pa nga ni kuya ay, ay makintab daw.
Mainit yan tay, baka mapasok ka tay.
Eh.
Dito sa kinatatayuan namin, sobrang init.
So dito mga ka-horror ano ay medyo uh, nagtataka lang ako kay kuya kasi bigla siyang nagsuot ng guwantes at ang sabi niya ay mainit daw. Samantalang kanina nung uh, nakita nila yung pangil ng kidlat na nakabaon doon sa katawan ng saging ano, ay halos dinadaliri niya o kinakamay niya yung uh, mismong pangil ng kidlat ay hindi naman siya napapaso. So medyo uh, late reaction yung uh, ginawa ni kuya no. Dapat nung una pa lang naka-gloves na sila eh.
Ayun mga idol, pangil ng kidlat na sabi ko sa inyo. Ayun oh.
Uy, oh. Ito. Ay, kaya na.
Masyadong mainit yan idol. Kailangan nyo talagang gumamit ng gloves diyan.
Ayun, oh.
At yun nga no mga ka-horror, ang sabi ay masyadong mainit at kailangan niyang gumamit ng gloves. Pero actually no, uh, wala ka namang nakikitang usok doon sa mismong pinagtamaan. Kung yan ay sobrang init, dapat yan ay uh, talagang uh, umuusok ano.
Ayan oh.
Ayun, oh.
Patingin nga tay, patingin nga tay.
Ayun, oh.
Ayun oh, idol oh. Ayan po yung pangil ng kidlat mga idol. Sa hindi pa nakakakita ng pangil ng kidlat. Ayan po yan. Pag tumama po yan sa isang puno, pag di nyo nakuha agad, nalulusaw po yan.
Oo.
So nadinig nyo naman ano ang sabi ay uh, pagka raw hindi nakuha agad yung pangil ng kidlat ay nalulusaw raw yun agad. Actually mga ka-horror, ano, doon pa lang ay uh, mali na agad itong si Kuya. Dahil ang uh, tunay na batong kidlat o yung tinatawag na fulgurite ay hindi agad nalulusaw kapag ka ito ay hindi agad nakuha. Ang fulgurite ay hindi agad nalulusaw kahit hindi mo ito agad makuha. Nabubuo ito kapag ka tumama ang kidlat sa buhangin o lupa at natutunaw ang silika dahil sa sobrang init, bago muling tumigas na parang salamin. Dahil dito, matibay ito at maaaring manatili sa lupa ng libu-libong taon. Gayunpaman, marupok ito kaya maaaring mabasag o madurog kung maapakan, mabundol o mabasa ng matagal. Hindi ito naglalaho agad pero dapat ingatan kapag huhukayin. So hindi tama yung sinabi ni Kuya na kapag ka ang isang pangil ng kidlat ay hindi mo agad kinuha ay ito ay mabilis matunaw.
Ayan oh, parang bato siya. Ayan idol oh.
May tinik pa oh.
May asul siya sa loob idol. Kakaiba tong nakita natin ngayon.
Oo. Oo.
Ayan oh.
May asul pa oh. Oh.
Meron siyang asul sa loob. Ayan po yung pangil ng kidlat mga idol.
Na.
So yun ang mga ka-horror, ano? Kung ako naman ang inyong tatanungin ay uh, hindi ako naniniwala na ang nakuha nila ay isang pangil ng kidlat at yung video na ginawa nila ay uh, for content lang. Pero yun nga no, mga ka-horror, pwede naman ding ipatest nila Kuya yung nakuha nilang sinasabi nila na pangil ng kidlat. At kung ito ay talagang totoo ay uh, at makakuha ng certification ay malaki-laking pera to mga ka-horror, kasi yung ganito may mga bumibili talaga ng ano eh, ng mga ganitong klase ng uh, bato. So kayo naman ang tatanungin ko mga ka-horror, ano sa tingin nyo ang nakuha nila Kuya? Ito na nga ba ang tunay at legit na pangil ng kidlat? Kayo na po ang bahalang humusga. Hanggang dito na lang mga ka-horror, at samahan nyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.